Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachika, and welcome sa aking munting channel. Dito nga sinabihan na nitong si Attorney Charlie ito ngang si Joanna na meron daw silang magandang gagawin nga para sa De La Costa Food Court, at dito ay nasabi nga nitong si Joanna na kahit ano man yan, Tito Charlie, go lang yan at approve na sa akin lahat yan. At dito naman ay dapat talagang napahampas pa ang kamay nito ngang si Lani sa upuan sa sobrang tuwa niya dahil nakukuha na nila ang kanilang gusto dito nga kay Joanna. At dito nga ay nasabi nitong si Lani sa mismong harapan nito ngang si Joanna na yan ang magaling at mahusay na CEO, wala nang patumpik-tumpik pa. Ang akala naman dito ni Joanna ay tuluyan siyang pinupuri ng dalawa, ngunit walang kaalam-alam ang uto-utong si Joanna na isang araw ay mawawala na ang lahat sa kanya. At dito naman ay nasabi pa nga nito ngang si Lani na ikaw ang magaling at mahusay na CEO at panahon na para ikaw ay magningning at mag-shine. Ngunit walang kaalam-alam ito ngang si Joanna na hindi pala siya magsa-shining kung hindi tuluyan siyang lalagapak at babagsak sa lupa at pupulutin sa kangkungan dahil sa kanyang pagpapauto dito nga kay Lani at kay Attorney Charlie na ngayon nga ay tuloy na tuloy na ang kanilang plano na nakawin ang lahat ng mayroon ito ngang si Joanna na unti-unti nga nilang itong pababagsakin na mawawala ang lahat-lahat sa kanya. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Shining Inheritance. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!